Hello, what's up, mga idol? Itong pabo na ito ay nangitlog sa damuhan. Kaya kukunin natin yung itlog niya para ilipat sa mas maayos na kanyang paitlogan. Hindi ko alam kung nabulok na ba itong itlog niya or mapipisa pa ito. Kaya para sa akin, ito yung tips para hindi mabulok itong kanyang mga itlog. So, una natin gagawin, mga idol, kukunin mo muna natin yung itlog na yan para linisin. Ayan, mga idol. So yan, lilinisin muna natin yan, mga idol. Kasi puro alikabok na eh. Tsaka nabasa rin yan sa ulan, mga idol. Hindi ko alam kung mabubulok ba yan o mapisa pa. Try ko tong ang ano, naisip kong paraan. Baka effective or kung hindi naman effective, baka dahil sa kung mabubulok ito, siguro dahil sa naulanan at naarawan sa damuhan, kanyang pinaitlogan. So yan, tapos na, mga idol. Dito nga pala natin ilalagay sa ginawa kong paitlogan ng pabo. Nung una siyang nangitlog, dito siya nangitlog. Pero hindi ko alam kung bakit hindi siya nangitlog dito. Ngayong pangalawa niyang, second time niya mangitlog. Yan, mga idol, diyan natin nilalagay yan, mga idol. So yun lang, mga idol. Update ko na lang kayo kung gagana ba itong aking ano, ginawang tips. So yun lang, mga idol. Thanks for watching. Paki-subscribe na lang itong ating YouTube channel. Maraming salamat. Bye bye.